Pau Pau, bakit Peter ang sabi mo sa kanta? <laughs> Hindi ko alam. Ani sabi mo kanina? May sinabi ka kanina eh. Ano makalimutan ko eh. Kasi? <laughs> Hindi bagay. Ang alin? <laughs> Anong bagay? Si Peter. Sige nga. <laughs> Kuya Polo, bakit daw si Peter? Dahil daw mas bagay. Hmm. Tugin ka dito. Sa PSP ako nang tingin. Isa lang, tingin dito. <laughs> one minute. Dali. One to sixty. Oh! One to seventy. One to seventy. Pao-pao. I love you, mommy, daddy. I love you, mommy, daddy. Kiss. Kiss. Huh? Hmm. Para mm -hmm. sa George. <laughs>